Bansagon ko kayo, 12 pares. Tinangina nyo. <laughs> Doon sumikat si Boy Kamatis, leader ng pangkat. Alam nila lalaban ako eh. O nakaganon yung matalas ko, putang na nyo, tatabla ako. Iba ugali ko eh. Yung ginago mo ko, tatlo pa atis ko dyan. Pati kaluluwa mo mawawala. Pagbukas ng gate, ayan na, apat, harapan. Pagbunot, oh. Kaya mo eh, kung sana makaka zero ka pa rin sa akin. Gaganunin ka, tao ka ni Rome, paagaw mo yung pera. Putang na naman, patay mo. Lima na matay dito. Puro atake, ako lang medyo matibay. Ba kinakain mo ko sa Star Margarine, Tanda Celo, pinakamatanda sa amin yun. Salbahe rin yun. No? May bibitayan ng BSL, di na pinarating sa Silya Electric, siya na pumatay. Huwag ka na umuwi dyan, ako na aamin sa'yo. Mong kinakamusta, tawagin mo nga. Tangin mo, kundi sa akin, dedo ka na, gago. Inangin mo, titira sa'yo sila pa, lalapad lumatalas sa PH.
Wala.
Hulog ka ng langit, Brad! <laughs>
Ayan na naman. Kanina may
Lumalakas ako eh. Kita nakakakita ko na asul. <laughs>
Asul na paborito.
Kayo lahat kayo, mahal ko. May pagkain ka na, may dalawang tsupa ka pa.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Meron pa ako sa inyo kukwento, 16 naman, si Romy Recalde. Hindi rin nila alam na 16 sila. Oh, sweet 16. Binasagan sila sa Muntinlupa, sweet 16. Eh, puro bata yun eh.
Oo, kaya
Intindihan mo eh. Si Rodi Tato, ang tira noon, dito sa PH, kasama sila pa.
Eh, may sinasabi siyang tira nila ng 616 eh.
Ayun nga, kasama siya doon sa 16. Sila Romy Recalde. Tirador yun. Maganda lalaki yun. Putang na, talagang mabilis din sa matalas yun. Ayun ang mga inabutan ko yun. Ako naman, papatayin ako. 1978. Pasko pare. Hindi yabang yan. Natunugan ko ha. Kumuha ko ng dalawang matalas, ganyan kalalapad. Yan. Umupo ako sa fountain. Nilagay ko rito yung dalawang matalas. Yung boss yun ng komando, gumanon sa mga komando. Ayun ang komando eh. Alam nila lalaban ako eh. O nakaganon yung matalas ko, putang na nyo, tatabla ako. Masasakak na ako, hindi. Kaso tatabla ako sa inyo, dalawang matalas ko, ganyan kalalapad, putang may tali rito. Tatamaan niyo ako, bakit hindi? Umareglo ang komando sa amin. Sabi sa amin, kay Romy Gutierrez, pare, pasensya ka na. Hindi niyo mahuhuli yung tao ko na yan. Inambus namin niyo sa gate 4, ito tama ako noon, no?
Tingin nga.
Dalaw, Pasko.
Inambush ka?
Inambus kami.
Sino umambush sa inyo?
Komando. Doon bumilib sa akin, Romy Gutierrez, hindi ko iniwan, pati asawa niya. Oo, nakamatay pa kami ng dalawa. Ambos, pauwi dalaw niya. Pagbukas ng gate, ayan na, apat, harapan. Pagbunot, oh. Eh, kaya na yun, di ka na po pwede. Eh, kakampi ko lalo nga amin doon, si Junior Aquino. Batang Tondo, taga San Antonio, pilyado. Maka-sputnik talaga yun. Hindi ka papayagan na matay ka ron. Si Romy Recalde, nung nakato, nasaktan din sila. Pagsamba.
Eh, namumuno yun, eh, pastor yun eh. Pagsamba sa 7, nag-meeting Sputnik sa 2, Studio 1. So, sasama sa amin, walang umimik. Paglabas, yun, 16. 16 sila. Sabi tayo, lahat yun. Kaso hindi umupo sa Silya Electrica. Si Gutierrez talagang may loob. Tatlo pinay dito no, sa wagas. Nakaagaw pa ng matalas. Aliwete yun eh. Kaso gusto nyo, mga ganyang kaedad nyo, tatawagin kayo nun, iinuman kayo dyan sa bahay. Susutitan kayo, oy, ya, oh. Wala ka sawa ro. Magsawa ka na magsawa ng panahon ng video karera. Oo, oh, ang dami nakakakilala rin. Mga teenager, dadaan doon. At para may magandang gabi. Oh, umupo ka dyan. Hoy, kumuha ka pa dalawang case. Eh dito nga na, dumadaan dito. No. Tao nakatingin. Yung sabala na yan, palagi nakaupo si Romy dyan. Eh puro.
Ikaw din eh, di ba? Namamalo ka ng ano? Patakal ng barya pag nagko-coin out ka. Oo, di ba?
Oh.
Natatawa.
<laughs> Eh gago, di ko papaluin.
<laughs>
Puta, binibigyan mo na, inaagaw pa.
Ang dadakot pa, di ba?
Oo, magbubukas ako, di ba? Ayan na si Mang Ramon. Nagbibigay ka na, bata, agawin ka pa. May barya, minsan palo ko sa ulo.
Baka nagalaw yan.
Oo. <laughs> Hindi sila madadala eh. Pamumurahin ka ni Rome, gaganunin ka. Tao ka ni Rome, paagaw mo yung pera. Utang na mo, patayin mo.
Lolo, simula nung namatay na si Noli Patuga, nagkaroon na talaga ng parang baryo-baryo.
Ayun, tama yung sinabi mo ba, nagkabaryo-baryo. Kaso nagkaayos-ayos din. Si Rome na nagdadala niya, pati si Boy Luna. Kunin niyo yung litrato noon. May litrato sa Paco yun eh.
Si Boy Kamatis.
Oo, magandang lalaki rin si Boy Kamatis. Pinakamatinding tira yun, yung mahal na araw. Hindi nila makakalimutan yun. Pati si Cristo, <laughs> lalaki.
Ang nagbansag nun, Lo.
Superintendent, si Rabal, bansagong ko kayo, 12 pares. Kinangina nyo. <laughs> Di sumikat si Boy Kamatis, leader ng pangkat. Marami kayo makukuha istorya pa. Marami pa. Tanda Selo, pinakamatanda sa amin yun. Salbahe rin yun.
Ano kasi?
<laughs> Tanda Selo naman, sumikat yun sa Bitayan.
Hello.
May bibitayan ng BSL, di na pinarating sa Silya Electrica, siya na pumatay. Huwag ka na umuwi dyan, ako na aamin sa'yo. O sa kinabot niya kay Tanda Selo. Kala mo yung matanda na yun, hindi mananaksak eh. Nag-leader din yan. Nagdala rin ng pangkat yan eh. Si Pirarta naman, galing talaga sa ward ng mga siraulo. Tinawagan nga siya ng Pirarta Buwang eh. Namutol nga ng lego, ginaya <laughs> talaga eh.
Galing siya dun sa ward ng mga siraulo.
Ah, siraulo. Eh, nanaksak. <laughs> Tinutulan na ulo, sinasak na. Doon naman sumikat yun. Tinawag ng Pirarta Buwang. Buwang talaga yun. Sus Mariosep. Isipin mo dito namatay, 5. Puro atake, ako lang medyo matibay. Ano ba kinakain mo ko sa Star Margarine?
Puno ng vitamin.
O tayo, 5 namatay dito. Hindi, kasi kailangan natin, pare-pare tayong lumalagay sa kalokohan. Huwag mong kakalimutan, umano ko sa Panginoon Diyos. The best yun. Kita mo ako, hindi ako ma-absent sa First the Lord, tanong mo dyan. Kasi, pare, lahat ang iniisip mo nakawalang yan, mawawala.
Basta nasa Panginoon ka.
Nag-iisip ka pa rin ba ng...
Ah, wala na.
Oh, akala ko nag-iisip ka pa rin.
Wag lang ako kakantiin.
Huwag na ako.
Sa akin, iba ugali ko eh. Yung ginago mo ko, tatlo pa atis ko dyan. Pati kaluluwa mo, mawawala. Ayun ang katuwiran ko. Basta nangatay ulo ko, pakakawalan ko to, basta hindi ko na kaya. Konyat lang inaabot sa akin ng bata. Hindi na yung basto ko. <laughs> Konyat na lang. Tugog ka. <laughs> Mga kakosa kong taga-Tondo, magpaganda kayong lalaki. Kita mo ako, si Dorobo, hanggang ngayon magandang lalaki pa rin. Sabi ko, ganyan lang ang buhay ng tao. Ganyan yan. Thank you. Hulog ka ng langit, Brad!
Ayan na naman. Kanina may ina ka ngayon.
Lumalakas ako eh. Kita nakakakita ko na asul. <laughs>
Asul pala paborito mo.
Ayun, lahat kayo mahal ko. Dahil nailagay niyo yung istorya ko sa video eh. Lahat oh, kahit saan ako makarating. Ayan si ano, si Dorobo. Ayan ang Tatung Kalye, inaabutan ako. 200, 100. Salamat ha.
Yun, nakakapanood
Pinapakamusta ka
Oo.
yan.
ni Mang Totoy.
Andyan lang yan oh. Sabi ko, hinahanap mo raw ako tol. Hindi mo na. Tatagay ka. Kala ko, hinahanap mo ako eh. <laughs> Eh pala meron akong gamit eh. Hinahanap mo eh, kung sana makaka-zero ka pa rin sa akin.
Wala na, wala na yun, Lo.
Dahil dyan.
Ayo.
Pinapakamusta ka nga eh, tapos
Oo.
Pinapakamusta ka nga eh.
bubunutan mo. Ano?
Hindi. Mong kinakamusta, tawagin mo nga. Tinawag. Mo na gusto mo uminom. Bili mo ako 6 na ano, San Mig. Tapos binigyan pa ako 500. Pasensya ka na muna. <laughs> Tangin mo kundi sa akin, dedo ka na, gago. Inangin mo, titira sa'yo sila.
Wala.
Pa, lalapad lumatalas sa PH. Nahawakan ka ni pa, hindi ka makakawala. Eh, parang din tayo, manasak din yun. Hindi ka bibitawan.
Yun, tawad.
Patay ka na pag inabot kita. Eh, ibang klase ko, pag kumapit ako, di kita bibitawan. <laughs> Hanggang hindi ka nawawala ng hininga. Oo. Eh, ganun naman talaga sa bilibid. Hindi pwede isasaksak, dalawa, tatlo, apat. Hindi, para kang binibid. <laughs> Oo, pagka kinabayo ka, <laughs> hindi ka bibitawan.
Pag nakikita naman ako, nagkakamot sa ulo yan. Nako, andyan na si Dorobo. Bigyan mo 200. <laughs> Okay na mo, sabi ko pa, hindi nakakapupunta rito. Hindi, alis ko kasama eh, sa 8. Baba, okay lang, baba, rayot, puta na yan. Hanggang ngayon, buhay pa rin kami. Oh. Awa ng Diyos, oh. Hallelujah. Ay, sarap naman makinig doon, pare.
O siyempre, salita ng Diyos.
Makikinig ka sa aral ng Diyos, eh.
Oh.
Makikinig ka, pag uwi mo, may pagkain ka na, may dalawang tsupa ka pa. Oh, 200.
Oh, dalawang tsupa eh.
Hindi, 200.